Hi guys, good morning. Happy Friday. Kakagising lang natin. It's seven oh five. Ihahatid na ni Daddy si ate. Ayan, paalis na sila guys. So, si Bunso ay may lagnat. Hindi siya papasok today. Um, ilang araw nang masama yung pakiramdam niya. Yung, yung lalamunan masakit, pero walang lagnat. Pero kanina alas kwatro bumangon siya, giniginaw daw. Tapos binantayan ni Daddy hanggang five thirty. Tapos hinipo, tap, tapos yun nga, meron niyang lagnat. So, mag-stay at home lang siya ngayon. Meron din tayong work, meron din trabaho si Daddy. So, ang gagawin namin ay maghahati kami ng oras. So, magtatrabaho muna si Daddy sa morning. Pagka-uwi niya, ako naman ang papasok. Um, supposed to be meron siyang full day of work ngayon. Pero dahil nga kailangan ni Jay ng kasama dito sa bahay para bantayan siya, si Daddy muna ay magpapasyente ng dalawa. Tapos pag-uwi niya, ako naman ang kikita ng dalawang pasyente muna. And then pag-uwi ko naman mamayang siguro mga alauna or twelve thirty, aalis ulit si Daddy para magtrabaho. So, buksan ko lang yung bintana para papasukin na ang ating haring araw. Medyo madilim pa rin sa labas, guys. Hindi pa ganun kaliwanag. Pero bubuksan na natin para pumasok ang grasya. Okay, guys. Ayan, bukas na yung ating kortina. So, sa window sill natin, marami rin tayong mga houseplants na nakalagay dyan. Ito yung pinakabago kong bili na rubber tree. Dito ko muna sila nilalagay, guys, dahil medyo mainit ang panahon natin ngayong linggo. Para sila naman ay maarawan. Buksan ko na din yung ating bintana dito sa ating living room. Ayan na yung mga guinea pigs natin, guys. Tingnan niyo itong mga alaga natin. Nagkalat na naman ang kanilang hay. Hindi na natin nalinis yan nung Wednesday, guys. Nangolekta na ng um, basura nung Thursday. Kahapon actually, hindi natin nalinis masyado. So, linisin natin yan ngayon. Dahil na-busy kami ni Daddy. Ito naman ang ating living room slash plant room. So, karamihan ng mga house plants ko ay nasa living room. Ayan. Para tayo ditong jungle, guys. At medyo madumi, makalat. Ito kasi sa mga guinea pigs namin yan. Tapos inangat ko na din yung ating pang-Halloween. So, nandiyan na yung mga Chris-, uh, Halloween candies and yung mga costumes na isusuot ng ating mga anak. So, ang Halloween dito, guys, or trick or treat ay sa October thirty-first. Ah, nandiyan na din yung aking costume. So, i-reuse lang natin yung costume natin from previous years. Pero gusto ko ipakita sa inyo tong area natin kung saan marami tayong mga tanim. Etong ano guys, lemon tree na regalo ni Daddy nung birthday ko. Nakikita nyo yan? Marami na siyang mga buko. So, ayan. Ito ay mag- sana maging lemon. So, pinasok natin dahil syempre hindi yan pwede sa, ano, sa lamig. Pero ayan guys, namumulaklak na yung ating lemon tree. Kailangan ko ring magdilig guys dahil tayo ay nabusy nga. This week, nagkaroon tayo ng pagkakataong magkaroon ng orientation and trabaho. Um, last week, nadiligan ko na to. Pero medyo ano na din, medyo natutuyo. Kasi nga uminit this week. Ito guys, yung ano bigay ng aking Nepali na, na kapitbahay, na siling labuyo. So ayan, lahat ng mga tanim, ay lahat ng mga sili guys ay namumula na. So it is seven, pasado alas siyete gis na. Mag, ano na tayo guys, magbrew na tayo ng ating coffee. Ayan ang ating um, houseplants.
So, dito na tayo guys sa kitchen. Magluluto lang ako ng chicken noodle soup ulit ni Bunso. Ayan guys, nakapacket lang yan. So, ang ginagawa ko dito guys, syempre dahil ito nga ay instant, marami tong sodium and preservatives. Um, ang ginagawa ko, dinadamihan ko ng water. Tapos tinatapon na lang natin yan para hindi masyadong maalat. Papainumin natin siya ng gamot. Okay guys, habang tayo ay nag-aantay kumulo ang tubig, tayo naman ay mag-brew ng ating black coffee. So, gigisingin natin si J J para uminom ng gamot. Um, nakakainis dahil sa Sunday pa naman yung kanyang first swim meet of the season. Talagang nagpapaano pa naman yun guys. Talagang nag-i-ensayo siya gabi-gabi for two hours. Um, two months na siyang nag-start mag-training. And then, sa Sunday nga ang kanyang big event. Marami siyang sasalihang swim events guys. Talagang bad timing ang kanyang pagsa-, pagkakasakit. So today is Friday. Hopefully, maging maayos ang kanyang kalagayan maghapon ngayon at saka bukas makapagpahinga siya. Sa Sunday, ang kanyang competition ay magsa-start ng eleven A M. So tingnan natin kung magiging okay na si Bunso by then. If not, we have to cancel. Inom muna tayo ng coffee. Pasensya na guys, wala pa tayong supply. Ito na ang ating black coffee. So sa umaga, hindi tayo... Actually, paborito ko talaga ang kape ay yung, um, Kopiko Blanca. Pero dahil yan ay mataas din kasi guys sa asukal, yung mga three in one, yung mga instant coffee, mataas ang sugar content nun. So iniiwasan natin uminom ng mga ganong klaseng coffee unless, um, nasa labas kami or kunwari uma-attend kami ng mga competitions or events, nagbabaon ako talaga ng kape minsan. Pero otherwise, sa umaga guys, ang ating inaalmusal lang ay black coffee. Wala tong sugar, hindi rin ako naglalagay ng sugar. Plain black lang talaga. Ganito lang ang ating trip na inumin sa umaga. So ayan. Ready na ang ating pampasaya at pampalakas sa umaga. Kuha din ako ng egg para ilagay natin sa chicken noodle soup ni Bunso. So ayan guys, binawasan na natin ng sabaw yung kanyang chicken noodle soup. Tapos dinagdagan ko naman ng konting tubig para lang ma-dilute natin, and nilalagyan ko siya ng dalawang pirasong egg. Lalagyan natin ng kanin to para makainom na siya ng gamot. Ayan na guys, hinulog ko na yung dalawang piraso. So, okay guys, ayan na ang kanyang noodles. Kumukulo na yan. Mabilis lang naman tumaluto guys. So nilalagyan natin ng egg para meron siyang protein. Magluluto na din ako ng tinola para meron siyang mahigop na sabaw mamayang tanghalian. So around, um, ten thirty, papasok tayo sa trabaho. Magpe-prepare na tayo ng pagkain ni Daddy at ni Bunso.
Akit na tayo kay J J. Okay guys, time check seven forty-five. Napainom na natin ng gamot si Bunso. Hindi niya halos ano. Actually, nakaano naman siya. Siguro mga siyam na subo ng kanin. Nakainom na rin siya ng gamot pero ayaw nang mag-vitamins. Pinabayaan ko na guys kasi antok na antok. So tayo naman ay magluluto na ng ating tinolang manok. Hindi ko pa naubos yung kape ko guys. So, magpe-prepare na din ako maya-maya. Kasi nga ang ating pasyente ay ngayong umaga. Pagkatapos ko itong lutuin guys, magpe-prepare na tayo. And then, papasok na ako sa work. Magsasalisihan kami ni Daddy. Asikasuhin ko lang muna tong ating ulam for today. Okay guys, time check eight thirty na ng umaga. Si J J ay sumuka. So hindi rin niya, hindi rin niya na-digest or nakuha yung gamot na binigay natin. Tapos ngayon nagsha-shower na siya. Sabi ko pupunasan ko pero gusto raw niyang mag-shower. Anyway, naka-ready na tayo guys. Nag-shower na din ako ng mabilis. Um, antayin ko lang maluto itong ating tinola and then papasok na din tayo sa trabaho. Ito na guys ang ating tinola. So nakasimmer na lang yan. Ito naman ang ating dahon ng sili. So lagay na natin yan dyan para maglasa. Doon ko na siya pinastay sa kwarto namin dahil si Daddy naman ay parating na. Guys, mamaya na lang po tayo ulit magkita. Balikan ko kayo ulit mamaya pagdating ko galing sa ating work. For now, asikasuhin ko lang mabilis ang ating bunso and magpe-prepare na ako for work. See you later. Bye! Hi guys, so tapos na tayong magtrabaho. Nandito tayo ngayon sa mall. Sandali lang tayo dito guys dahil meron tayong pasyente sa bahay. So hindi pumasok si Jay, right? Bibili lang ako ng regalo ni ate sa kanyang kaibigan. A-attend siya ng party today. Halloween party slash birthday party. And kahapon guys, nakatanggap tayo ng coupon from Bath and Body Works. Um, gamitin natin to. So ang request ng friend niya ay anything fall scent na candle. Tama-tama naka-sale din. And then meron tayong dalawang coupons na available.
Okay guys, time check. It is almost two P M. Tapos na tayong mag-shopping guys ng pangregalo ni ate para sa kanyang kaibigan. Nakagamit tayong dalawang coupon guys. So yung three-week candle naka-sale for thirteen ninety-five. Bumili tayong dalawa. Meron tayong twenty-five percent off. And then, kapag nakaspend tayo ng sixteen dollars, meron tayong libreng isang full size na body cream. So bumili tayo or kumuha tayo ng Gingham Gorgeous. Ito ay libre lang guys. Regular price dito ay sixteen ninety-five. Nakuha natin siya for free. So ganyan yung mga paano nila dito, yung mga pa-promo nila um, sa mga store. So sulit na sulit naman kapag ka nag-member ka sa kanilang mga rewards program kasi nagpapadala sila ng coupon palagi. Hindi naman tayo palaging bumibili ng Bath and Body Works. Um, pero kapag meron silang sale, dahil ito yung ginagamit naming um, shower gel and lotion, bumibili din tayo ng mga ilan nilang items. So, malapit na tayong sumundo kay ate. Didiretso na siguro ako sa school. Si daddy guys umuwi around eleven A M. Sabay kaming kumain kasi yung pasyente ko kanina na pinuntahan ay nasa doctor's appointment pa. Tapos nagtrabaho ka, nagtrabaho ako ulit. So, si daddy pauwi na sa bahay para nga bantayan si Jay. Yung ating bunso guys ay talagang masama ang pakiramdam. Dalawang beses na siyang nagsuka pero napakain na daddy na ang noodles. So, diretso na tayo sa school para sunduin ang ating dalaga. Okay guys, nandito na tayo sa school ni ate. Akala ko guys, hindi tayo masyadong uh, maagang makakarating. Kasi pagka medyo late ka nang dumating dito, mahaba na yung pila. Anyway, si daddy pauwi na rin pala. Nagtrabaho ulit siya nung hapon or nung tanghali. So, ang ating bunso ay may sakit. Alam ko guys, magkakasakit talaga siya dahil kahapon, ay nung isang araw pa, nagko-complain siya na masakit na yung lalamunan niya. Pero wala pang fever. Pero kaninang umaga talagang hindi niya siguro kinaya. Bumangon siya, tapos pumunta sa ba- kwarto namin. Sinabi nga na giniginaw daw siya. Tapos nung hinipo ni daddy, medyo mainit. So, na-miss niya ang school today. So, ngayon ay Friday na guys. Hindi tayo makaka-attend ng swim meet. Kinancel na rin namin yung meet niya for Sunday. Kahit na nakapagbayad na tayo ng um, entry fee para sa swim event. Lima pa naman yung ano niya, event na sasalihan sana niya. So dito guys, bawat event may bayad yun. Napapagkompeta niya. Hindi na yun refundable. So, nasayang yung ating binayad. Pero wala tayong magagawa. Wala namang may gustong magkasakit siya. Tapos, kinancel na din ni Daddy yung kanyang volunteer dahil mag- nag-volunteer siya na mag-lane timer.
Would you be able to pull forward just a couple feet so I can park here?
Sure.
Thanks so much.
So, merong nanay na pinaabante tayo. Kasi magpa-park siya. Yan. So, si ate ngayon ay a-attend ng party. I think merong event sa school nila. Parang fall festival siguro ng mga fr- freshmen. Kasi maraming mga nanay na pumupunta dito para sa ano, para mag-decorate. Yung iba maraming dalang mga pumpkins. Hindi ko alam ang kaganapan dito. Parang hindi natin nabalitaan yan. Nahuli tayo sa chismis. Anyway, si ate ay a-attend ng party today ng kanyang kaibigan. Sabi niya parang Halloween slash birthday party daw. So bumili tayo ng regalo. Sinabi niya lang sa akin yun nung Wednesday. So bumili tayo ng kandila from Bath and Body Works. Eksakto naman dahil meron tayong coupon nga. So ang gusto ng friend niya is ano, anything na fall scent. Tapos kahapon guys, sa ating mail, may mga nakita tayong mga... So maliban pa dun sa dalawang kandila, meron din tayong nakuhang isang free na full size na body, body lotion. Ito ay Gingham Gorgeous. sixteen ninety-five yung regular price nito. Kasi yung coupon guys, kapag nakaspend ka ng sixteen dollars worth, meron kang libreng ganito. Eh, bumili tayo ng dalawa. Tapos meron pa akong twenty-five percent off coupon. So, nagamit natin yun. So, binayaran natin sa dalawang candle at saka ito, twenty-two dollars. So, parang lumalabas eleven dollars lang yung isang, um, perasong kandila. Yung regular price niya, I think, is twenty-nine or twenty-six dollars. So, ayan. Tapos, meron na din siyang kasamang bag. So, ilalagay na lang ni ate dito yung, hindi na namin ito i-gift wrap. Ilalagay na lang natin sa plastic. Tapos, meron ganyan. May pa-ribbon na kasama. Libre lang din to guys pag bumili ka sa kanila. So, ilalagay na lang to. Gaganyanin yan guys pag na ano. Ito yung pangsara. Okay. Nakakaawa naman si Bunso. Araw-araw pa naman siyang nagtitraining para sa swim event niya. Ito talaga yung pinaka-excited siya kasi yung mga event na sinalihan niya or isinali siya, yung mga parang long, ano na, long distance, like five hundred, four hundred meter. So talaga nag-i-ensayo siya every night for two hours. For two months, dalawang buwan na siyang nag-i-ensayo. Tapos, nagkasakit naman. Ito na talaga yung time guys kung saan yung mga, ano talaga, nag-, kasi nagpapalit nga yung weather. Um, from summer, biglang lumamig na. Tapos this week, bigla namang uminit ulit. So yung, yung ano, yung fluctuating na temperature, hindi rin maganda sa katawan natin yan. Tapos sabi niya sa akin last week, marami daw silang mga kaklase na absent din. So may sakit din siguro. Sana by Monday okay na siya. I think meron siyang flu. I don't know. Dalawang beses daw siyang nagsuka. Hindi siya halos kumain today. Yeah, I think merong event dun sa elementary. Kasi yung mga magulang pumupunta dun. Ano sila, nag... May mga bit-bit silang mga pang fall festival event.
Okay guys, yan lang muna for today's video. I-end ko na tong video natin ngayong Friday. Um, thank you so much again sa lahat ng mga sumusuporta sa akin dito sa F B World, lalong-lalo na sa mga nagsishare ng ating videos at sa ating mga tala sender. Um, salamat po sa inyong suporta. Again, happy Friday to all. God bless everyone. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Bye!